Lagot ako kay amo, lagot. Patay ako nito. Ah, guys, may kasalanan ako. <laughs> Alam nyo ba, etong isa, nalaglag. Dalawa kasi yan eh. Nalaglag siya. Nasabit kasi yan dito kagabi. Isa na lang natira. Diyos ko po, mamaya, hanapin ko yan doon. Patay ako kay amo. Ah, hanapin na natin guys, samahan niyo ako maghanap. Hanapin natin sa baba. Hanapin natin sa baba guys. Patay ako nito kay amo. Pero nasabi ko na kanina yun na umaga. <laughs> Nung umalis, naghatid lang siya ng ano. Sa kaba, hanapin ko sa baba. Sana nasa baba pa siya. <laughs> Guys, hinanap ko na yun sa, ano, sa baba, doon sa ground floor. Wala akong nakita. So, pupuntahan natin sa second floor. Kasi nga baka, baka sumabit dun sa may, ano, sa may, sa may sala, sa may terrace. Tara, tara, tara. <laughs>
一楼，second floor，八楼。
Ayan na nga guys. Hanapin natin. Hanapin natin, hanapin natin sa baba. Dito, dito, dito. Hanapin natin dito. Wala siya. Naku po, patawarin. Ayun guys, ayun, ayun. Nakita ko. <laughs> Ayun, yun. Eto ka pala, buti na lang nandito ka. Ay, salamat, makababa. Makaakyat na nga pala. Makababa. Akyat na tayo guys. Salamat naman at nakita na natin. <laughs> Ay, nako, salamat nakita ko. Papagalitan ako ni amo. Sabihin hindi ko inano. Hindi ko na lang binaba. Buti na lang nakita ko siya. Ay, Diyos ko po, Lord. Aga-aga masisirmonan ako ni amo. <laughs> Ayun na nga guys, salamat. Nakita ko na siya. <laughs>